Oh my God, shout out. Good morning everyone. Late na po ang gising natin. Kasi aswang po tayo. <laughs> Thank you so much sa aking mga subscribers, sa aking viewers. I love you all. At mag-unboxing po tayo guys. Dumating po ang ating Ninja Van. Ay, mali. Nakita nga na. Nakita. Mayroon po tayong unboxing box. Unboxing box. Nandito na ang ating Gcash ATM card. Wala pa tayong supply. Magulo pa nga itong buhok. Pero gawa pa tayo sa ating filter. <laughs> Aro guys. Ang ating Gcash card dumating na po. Dineliver na ng Lazada Boy. Okay. Eto na. Hindi na tayo magbabayad ng pag nag-cash out tayo ng para. Dito na natin sa ATM kukunin. So, wala nang charge. Ito na ang ating unboxing card. Saan ang ATM nito? <laughs> Ito na ang ating ATM. Ito na guys. Kaya, magkuha kayo mahirapan. Kasi ang inyong PIN nito ay parehas lang sa inyong PIN number dyan, sa inyong Gcash dyan, sa inyong cellphone. Di ba apat yan siya? So, parehas lang. Ito na. Ano pang ginagawa nyo? 250 pesos. Thank you guys. Ano pa ang iyong hinihintay? Kumuha na kayo ng Gcash card. ATM ninyo. Ito na po yung ATM ng ating Gcash. 250 pesos. Dito na pangalan natin. Tinatakpan natin ang pangalan natin. So, kahit sa 7-Eleven, pwede mo siyang kunin. Tapos, ang inyong PIN number nito sa inyong ATM, Gcash ATM card, Pwede na rin ninyong ipambayad na sa shopping mall. PIN niya lang naman ninyo. Kung kaya, parang bangko naman siya. Bangko nga. Oh. Dito yung magandang bangko. Oh, insured nyo lang kung may malaki kayong pera, insured nyo lang. Kasi, ang 20,000, magka-cash out ako ng 20,000 sa tindahan, 400 pesos ang nawala. So, sayang. Oh. Kaya, ito, kumuha na kayo, 250 pesos lang. I-ano nyo lang yung GCash card nyo sa inyong GCash account, sa inyong cellphone. Order nyo, fill up nyo na yung identity ninyo. So, deliver lang yan. 5 to 7 days lang. So, 250 pesos. So, hindi na ako sa tindahan mag-cash out. Doon na ako sa 7-Eleven. Tuslok lang lang. 20,000 na ako dito. Oh, tuslok 20,000, 50,000. Lalabas siya ng buong buo. Wala siyang bawas. O, diba? Kaya, ano pang ginagawa ninyo? Sige na. 250 pesos. ATM card ng ating GCash. Ang PIN number ninyo dito sa inyong ATM card, same lang po sa inyong PIN GCash number.